What is up guys? Good morning sa lahat. No? So dub na lang tayo kasi naka 360. So welcome, welcome. So pauwi na kami balik ng Lanao del Norte, no? Pauwi ng Cagayan de Oro. So galing kami ng Tangub City doon sa may Hoyohoy View Deck. So mga kasabayan ko, mga CFmoto Cagayan de Oro. So aming club dito na sa wakas, mayroon na kaming CFmoto Riders Club, no? Cagayan de Oro. Pero meron din kaming mga kasamahan dito ng mga sikat na mga motovloggers, no? Kagaya ni Adventure with Dan, saka si Speedy Moto, Moto Papsi, at saka syempre yung brand ambassador natin na si Certified Lakwachero, no? So yun, ito po ang Panguil Bridge, di ba? Napaka maaliwalas ng panahon ngayon. Timing na timing talaga yung pagpunta namin, no? Tignan mo naman ang clouds at saka yung ulap, no? Yung skies, no? Napaka-asul. Napakaganda ng tulay. At saka guys, dito napakahangin. Ayun si Speedy Moto, si 30, mga kasamahan ko yan sa CFmoto. Ayun na sila, na umuna na sila sa unahan. Yun, may nagpa-vlog pa. <laughs> So guys, to end ang rumors, no, na bawal yung motor, false information po yun. Yun lang yun sa araw ng inauguration. Siyempre, bawal talaga yung mga motor kasi andun si President Bongbong Marcos eh. Mahirap na, baka may mga masamang elemento na gumagamit ng motor, no? <laughs> So yun, meron kasing nag-viral na bawal yung two wheels, pero yun pa man, fake news pala yun talaga. So dito, mapa small bike tsaka big bike, pwedeng pwede, no? Saka tingnan nyo guys, <laughs> ginagawa po tong tourist attraction, no, lugar na to. So for the meantime lang naman to guys. So wag naman kayong bitter dyan sa lahat ng mga basher dyan sa internet, no? Mag-enjoy naman kayo sa buhay ninyo at pumunta kayo dito sa Panguil Bridge, no? Wag bash ng bash. Hayaan mo na lang sumaya yung ibang tao, no? Kasi napakaganda naman talaga ng lugar na to or yung bridge na to, no? Worth it talagang puntahan kahit malayo pa yung puntahan, taga saan ka man. So kaya nga maraming tao talaga yung tumatambay dito. Meron pang ibang nagdadala ng camping chair sa gabi. <laughs> Though ridiculous siya tingnan, pero yun talaga yung trip nila eh. Pero guys, for the meantime lang po yan kasi bawal na bawal po talagang gawin yun, <laughs> yung magka-camping chair sa gitna o sa gilid ng tulay, no? Kasi para po to sa sasakyan, hindi po to para tambayan, no? Lalong-lalo na guys, bawal na bawal uminom dito. <laughs> Alam ko yung nasa isip ng iba dyan, diba? <laughs> Eh, huwag nyo na akong lokohin. Ito pa guys, so may fans ng big bike. Salamat and at napasaya ko kayo. So guys, invite ko kayo dito, yung mga riders dyan na subscribers ko, sa mga GPR subscribers ko. Pumunta kayo dito guys sa bridge at napakaganda. Gumawa kayo ng content dito. At dalhin nyo yung mga mahal nyo sa buhay, mga ganon. Magdala lang kayo ng kapote kasi sure na sure uulan pag hapon.